Hello, hello mga ka-YouTube. Kumusta po kayo lahat dyan? Ayan mga ka-YouTube, ang situation dito sa Albadaya, Alqassem. Gabi na dito mga idol. Ano nga kaya oras? seven twenty-two mga idol. Habang hinihintay ko yung ano, order nila, video-video muna mga idol sa mga lugar nila. Ayan na. Ganito kaliwanag dito sa Saudi Arabia pag gabi kasi may ilaw sila. Ayan. Pag gabi mga idol dito sa Saudi Arabia, marami kang makikita na mga sasakyan na tumatakbo. Ayan mga idol. Sana po ay hindi kayo magsawa manood sa aking mga video may upload sa aking YouTube channel, Madla YouTube channel. Uh, please subscribe, like, and share. Ayan, daming tumatakbo na mga sasakyan paggabi. Sa mahilig manood ng mga iba't ibang lugar, please sa, please subscribe Madla YouTube. Ayan. Sa hindi pa nakakaalam, dito lang ito sa Albadaya, Alqassem. Thank you for watching.